Hello po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog dyan. Oras po dito is alas diyes po ng gabi. Kasama ko po si Miss Bing's Vlog at si Miss Jane po. Kami po ay maglalakad-lakad muna. Punta po kami sa isang shop, sa isang bilihan ng mga damit. Dahil malapit na po ang Christmas, naisipan po namin na mag-exchange gift po kami. Kaya ito po, maghanap po kami ng pang-exchange gift po namin para po sa aming mga nabunot. Po namin alam. Hindi po namin pinapaalam kung sino-sino po ang aming nabunot. Basta, so ito na nga, naglalakad na kami. Dahil sa wala kaming pamasahe, kaya exercise lang po. As usual, cellphone ko po ang gamit dito. Pero halos hindi po ako makita sa kuha ni Miss Jean po. Masaya naman si Miss Jean habang naglalakad. Pero yung may-ari po ng cellphone, halos wala po sa kanyang mga nakuhang video. Ang silang dalawa lang po ang naglalakad.
Hindi sa kanya yung cellphone.
Hindi kasi
Wala rin sila magdala.
tago ko yung mukha ko, mataba.
Bakit ang ano, nakasumbay, hindi nakalagay ko. Ang liit-liit ko naman tingnan.
Kay malit.
Bakit malaki ka sa personal?
<laughs>
Wala ka dyan din ah.
Ganyan nga kayo muna. Siyempre, pag ako ang liit nyo, tapos laki ng mukha ko dito sa screen, no?
At malapit na nga po kami sa aming uh, pupuntahan. Parang eleksyon din po dito, may kumakaway. Meron din pong uh, gustong masama sa video, kaya ayan, kumakaway-kaway sila. Okay lang po dito maglakad sa highway kasi safe naman po siya. At dahil sa nag-shortcut po kami, dumaan po kami doon sa eskinita. Medyo madilim na nga po doon. Kaya po biglang na-snatch ang aking uh, mobile po. And andito na po kami sa shop ng Shining. Dati po siyang Sanya, andito po sa Hura. Nga si Miss Jean, handa na po siya. Excited na po siya mamili ng kanyang pang-exchange gift. At syempre si Miss Bing's Vlog. At todo pili na nga si Miss Jean. Kaya kung sino man ang nabunot na name ni Jean, alam na po ninyo kung ano pong matatanggap ninyo na exchange gift galing sa kanya. Ang dami pong pagpilian dito. Maganda po ang kanilang mga quality. Pre, si Miss Bing's Vlog din. Busy din po siya. Wala na po masyadong tao kasi magko-close na po sila by eleven. Nasa ten thirty na po ang kami nakapasok. Kaya medyo hindi na po nakasmile ang mga tagabantay. Gusto na din po nila nga mag-close. At syempre, mga magagandang quality din po ang hinahanap namin. Kaya kung sino man ang nabunot ng dalawang to, pagpasensyahan nyo na po kasi Minamadali lang po namin to dahil nga magko-close na ang shop kaya hindi masyadong nakapili. Pero na sure naman po na maganda po ang quality nito. Maganda po dito, maganda po ang kanilang arrangement at syempre meron pang hagdan. Pag napagod ka po, pwede ka pong maupo sa hagdan nila. Ang ganda po. At ito na nga, akyatin ko na ang hagdan nila. Sama ko si Miss Jean. Ang ganda nito. Parang nagrarampa ka sa hagdan. Mas maganda to kapag nakasuot ka ng gown. Sana magkaroon din ako ng ganitong hagdan. Napakaganda po niya. At umakyat na din si Miss Bing's Vlog. At dahil sa wala nang ang oras, kami pababa na. At ayan na, bit-bit, bit-bit ko po ang uh, napakaraming labahan. Ako po'y binigyan ng uh, labahan ng may-ari dito. Mahirap talaga kapag wala kang pera, inuutos-utusan ka lang. Kaya ito po, bit-bit ko po, iwawashing ko po siya at ibabalik ko po dito. Sa mga gusto pong magpalaba dyan, natanggap po ako. Tawagan nyo lang po ako at ako po'y maglalaba. At ayan na nga, nasa baba na kami. At kami uuwi na rin. Hindi na talaga nakasmile ang mga tagabantay dito. Gusto na rin nila magpahinga pero may time pa naman. Kaya sa mga malapit po dyan, maganda po dito sa Shining po. Punta po kayo dito. Mura na po at makapili pa po kayo ng iba't ibang design. Ayan na si Miss Jean at si Miss Bing's Vlog, magbabayad na po ng kanilang uh, pinagkukuha. At nakapila na nga sa counter si Miss Jean. Kinakausap po niya ng maayos ang uh, cashier. Alam na des, basta si Jean.
No discount, brother.
This already discount. two point five, two point five, one point five.
This one no discount.
This is one point five already, madam.
Huh?
Makapag-away ka pa dyan?
Already discounted this one. one point five only, na?
Mm.
That before one nine, no, two point two.
How much before?
Before one point two, <laughs> now one point nine.
two point two.
Sabi, ikaw na dito.
two point two.
Ano mo na pang ano ko? Before they give, they give this one color.
Hindi naman nila alam mo kanino.
What?
Before.
Ella, give your money. You'll pay.
That is fly that one. Fly, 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 di
eighteen dinar five hundred.
How much?
butterfly.
eighteen dinar five hundred.
Way too much.
Thank you, madam. Come again. All together, madam.
Wait ah, wait ah. Okay, pasok tayo sa camera.
Maybe, uh,
twelve dinar.
Ito, nagbayad ka na?
ha?
twelve dinar.
Towel dinar. Towel.
twelve. ten, one, two.
Ulit-ulitin mo pa. Wala, kulang nga. Hindi nakuha yung dalawa. Ito, five one five.
Huh?
twelve. Ay, okay, twelve. Okay.
Okay. This one.
twelve flat, twelve.
Mm, sayang yun. Oh.
Wait. Di, di mahagilap kung saan nilalagay ang mga cellphone.
Tapos alis tayo, may iwan pa rin problemahin.
Kami dumaan nung kami pauwi, medyo madilim na po kasi mag eleven na. At nang biglang may dumaan na nakamotor, bigla pong hinablot ang aking cellphone. Buti na lang po naagaw ko sa kanya, kaya hindi po niya nakuha. Bukan din po niyang kunin ang bag ng matandang Arabo na nasa harapan namin. Buti naman at nanlaban po ang Arabo kaya hindi din po niya nakuha. Kaya guys, ingat po kayo dyan banda sa Hura, sa likod po ng Jollibee. Po nakita kung anong lahi kasi nakatalikod po siya, nakamotor po. Maraming salamat po mga ka-O F W sa Bahrain Vlog. Thank you so much po sa pag-subscribe at sa pagpanood po ng aking mga videos. Thank you so much po.